Alam nyo, may quick kwento lang, may clean kwento lang tungkol kay Bam. Sabi ko, gagayahin ko yung buhok. Alam nyo kung bakit? Eh, bata pala ako, kilala ko na si Bam nung grade school pa lang kami. Mga 3 years po siyang higher batch. Mas matanda ng konti sa akin. So kung 48 siya, alam niyo na ang edad natin, di ba? Pero nung pa lang, siguro feeling ko, eh, kasama na ako sa, isa ako sa miyembro ng Bam Bam Fans Club. Oh. <laughs> Hindi, pero sinasabi ko to dahil syempre nandito tayo. Nandito kayo bilang volunteers na siyang backbone talaga ni Bam Aquino, lalong-lalo na ngayon. Di ba? Kaya mabuhay kayo. Pero more importantly, gusto ko lang sabihin, I feel good to be around you and of course on a very, very special day sa birthday at kaarawan ni Bam dahil syempre pakiramdam ko eh kasama ko kayo dahil isa din akong volunteer magmula pa nung 2013 dun sa BamBus. At ngayon, eh, nandito pa rin kayo, syempre. At siguro, alam mo, isang observation lang. Di ba, hindi ba yung kasukatan ng isang samahan, yung kagandahan ng yung sukatan ng isang samahan, eh, kung gaano nakatagal silang nandyan para sa isa't isa. Siyempre, bukod sa pamilya. At looking around, nakita ko yung mga kaibigan magmula noon hanggang ngayon. Andyan, siyempre, sina Von, sina Mina, di ba, sina Boom, sina Mark, Mark 1, 2, and 3. Lahat ng nagmamahal kay Bam. And I think yun ay dahil sa ating, at lalong-lalo na siyempre sa inyong volunteers, na magmula noon hanggang ngayon ay nandito para sa kanya. And I think that's because of our shared admiration, our shared respect, and shared love for our birthday boy. Kaya siguro nararapat din na bigyan natin siya ng dasal at ng isang magandang pagbati sa napakahalagang kaarawan niya. And my personal wish for my good friend is, of course, for him to have the strength to carry on lahat ng mga plano niya para sa atin. Dahil kakailanganin niya ito, syempre, para magampanan ang gusto niya gawin para sa ating bayan. Bam! Brother, happy birthday. Happy birthday!
Maraming maraming